Ang araw-araw na balita ngayon dito sa Pilipinas ay ang tungkol sa pork barrel scam at ang ating mga mambabatas na involved dito, pati si Janet Napoles. Talaga naman napakatindi ng korupsyon sa ating gobyerno. Iniisip ko lang, paano kaya kung buhay pa ang ating pambansang bayaning si Jose Rizal? Ano kaya ang gagawin niya? Kailangan natin ng bagong bayani sa ating bansa para lalo tayong umunlad. Kailangan nating magpursiging umunlad. Ito lang ang ating bayan. Wala na tayong ibang bayan pa. Kung nabubuhay pa si Jose Rizal, sasabihin niya sa mga mambabatas na to kung hindi mo kaya maglingkod sa kakarampot na sweldo mo, huwag ka na maglingkod. Palagay ko itong sasabihin ni Dr. Jose Rizal na nag-alay ng buhay sa ngalan ng kalayaan. Kailangan ipagpatuloy ang kanyang ipinaglaban.